two thousand ten nung nakilala ko si Jaume habang nagtatrabaho bilang executive chef sa isang sikat na Spanish restaurant and wine bar sa Pilipinas.
Bata pa lang din siya nung dumating siya sa Pilipinas. twenty-three years old si Chef Jaume noon, ako naman ay twenty-one nung nagkakilala kami. Nag-work ako sa T J F noon sa Bonifacio High Street. Pumasok siya doon para mag-dine in kasama isa niya pang Spanish friend. Tapos, ayun, doon na in love yung asawa ko sa akin. Charot. Nung gabi na yun, naalala ko pa, sabi niya, binubulong niya sa kaibigan niya, she's the mother of my child. Oo, oh, di ba? Pero ako din malang kasi nga, gusto ko lang naman umuwi ng bahay na merong tip. Tapos iniwan niya yung calling card niya doon sa bill jacket. Dinedma ko pa, pero tinago ko. Mm. Tapos after two weeks, may ganoon akong kaibigan na si Jen na gusto niyang pumunta sa Manila para maghanap ng trabaho from Batangas. Alala ko si Chef Jaume. So sabi ko, uy, maraming restaurant na hawak to. So pwede niyang matulungan yung kaibigan ko. So doon na kami nagkapalitan ng number. Andun na siya nag-start na, ay, gusto mo na tayo ng sine. So I think, ano, nagustuhan niya ako kasi yung first date namin, parang ako yata yung nagbayad. <laughs> Ako yung nagbayad ng sine. Tapos siya yung nagbayad ng dinner. O, hati kami. Ganon. Para siyang Filipino po. Very romantic din. Nanliligaw din. Hatid sundo ako noon araw-araw sa trabaho. Susunduin niya ako sa bahay, hatid niya ako sa trabaho. Parang taxi driver ko po siya noon. Parang doon ko na-appreciate siya. Sabi, grabe. Parang sa halos lahat ng nanligaw sa akin, siya yung kakaiba. So kahit nung walang singsing, nung nag-propose siya, nag-yes ako sa kanya.
Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, kinailangan bumalik ng Spain ni Jaume.
Eight months kami naging magjowa ni Chef Jaume. Nag-propose siya sa akin nung Valentine's Day. Kaya lang, two weeks after nung Valentine's Day, namatay yung father niya, heart attack. Kailangan niyang umuwi ng Spain. Tapos, pinuntahan niya ako nung sa work at tinanong niya nga ako kung gusto kong sumama sa kanya. So, nag-hesitate pa ako nung kasi hindi ako ready. Nasa trabaho ako nung may passport ako pero wala akong inipong pera. Paano ako pupuntang Spain? Tapos, winter pa. Wala akong damit na pang winter. Pero si Jaume, positive siya. Tapos sabi niya, tara, punta tayo sa embassy. Kumuha siya ng emergency visa doon. At nagulat ako kasi nabigyan ako ng emergency visa.
Nagulat din ang mga magulang ko sa biglaan kong pag-alis papuntang Spain.
Tinawagan ko yung nanay ko. Nasa airport na ako noon. Sabi niya, punta ka ng Spain. <laughs> Nasa trabaho ko lang kanina. Parang mag-outing ka lang ah. Kilala naman nila si Jaume at alam naman nila na mabuting tao si Jaume. So hindi rin sila nag-alala. Wala na rin silang nagawa. Nandun na rin naman ako sa airport. Pinayagan na nila akong umalis.
Mabilis ang mga pangyayari sa aming love story ni Jaume.
Nung dumating ako dito noong two thousand twelve, hindi na po ako umuwi noon hanggang sa nabigyan na rin ako ng residence card. Tapos saka na lang ako nakauwi after ilang months lang din po. Kasi mabilis naman yung process dito ng kasal at saka ng mga residence permit, lalo na't kasal ka.
Maswerte ako sa pamilya ni Jaume. Naging mabuti ang pakikitungo nila sa akin at ganun din naman ako sa kanila. Ramdam ko na parte ako ng kanilang pamilya.
Basta wala po akong masabi sa family na napuntahan ko. Sobrang grateful po ako. Sobrang bait, bait, bait nila and tinuturing nila ako na pamilya talaga. Parang anak na ng biyenan ko.
Namulat ako sa buhay na kailangan maging masipag para umasenso.
Simula bata ako, tinuro na kami ng mga magulang namin na maging palaban kasi hindi naman ako lumaki sa, sa mayamang pamilya. Mahirap lang din naman kami noong bata kami. Teacher yung nanay ko. So sa kanya, sobrang palaban yung nanay ko. Lahat na ibinenta niya. Nagbebenta kami ng gulay, ng prutas, ng paputok kapag New Year's. Tapos ako naman nagbebenta din ako ng mga masapan or candy sa school ng patago sa mga kaklase ko noon. So simula bata pa talaga, <laughs> ano na ako noon, parang basta wala akong, wala na akong kahihiyan. Well, hindi na ako nahihiya kasi kaysa na mamamatay ka sa gutom, di ba? So magbenta ka na lang, wala ka namang ginagawang masama.
Kaya naman pagdating sa Spain, naghanap agad ako ng trabaho.
Nag-start muna ako as an English teacher kasi yun yung parang mas pinakamadaling mahanap. Yung hinahanap talaga ng mga tao dito kasi dito hindi sila nagsasalita ng English. So kailangan nila ng someone na magtuturo sa mga anak nila. Pero hindi ko siya nagustuhan kasi kailangan mahaba ang pasensya mo, eh maiksi yung sa akin. <laughs> So, um, nag-apply na lang ako sa isang fashion boutique po. Nag-apply ako malapit lang dito sa amin kung saan maraming tourists ang pumupunta doon. So, kailangan nila ng English speaker doon. So, doon ako natanggap. Sa Dolce Gabbana po yung um, shop na pinagtrabahuhan ko. Nag-start ako noon na nagtutupi-tupi lang ng damit. Tapos, ayun, nagbebenta.
Dahil bagong salta, hindi naging madali ang aking pinagdaanan.
Hindi ako marunong mag-Catalan or Spanish language noon. Pero gustong-gusto kong matuto noon. Eh, one time, siguro one month pa lang sa work, nawala yung phone ng katrabaho ko. So, hindi ko ma-defend yung sarili ko na sabihin sila hindi ako magnanakaw. <laughs> Kasi ako yung bago, so ayoko na ako yung sisisihin dahil nawawala yung phone niya. Tapos doon ko naisip, kailangan ko mag-aral. Kailangan kong ano, pagtanggol yung sarili ko. Pero yung tingin nila na, uy, may bago tayo. So, alam mo yun, baka siya, baka siya yun. Pero hindi lang yun. I mean, marami akong gustong ano, gawin or patunayan, pero hindi ko magawa kasi hindi ako marunong ng language nila. <laughs> Umiyak. <laughs>
Tumatak sa puso ko ang pangyayaring iyon at naging hamon para matuto at mas maging madiskarte sa buhay.
Mag-aaral ako yung dalawang language. So pumasok ako sa school noon um, for six months, I think. Libre naman yun kasi sa mga school dito meron silang mga free classes for one hour or three hours per week sa mga government. So kailangan mo lang hanapin kung saan ka nakatira yung munisipyo and then you can ask kung saan ka pwedeng matuto for free yung mga languages nila dito. Twice a week ako pumupunta for three hours para maipaglaban ko yung sarili ko. Eh di, inaral ko talaga yung language nila. Nanonood ako ng movie in Spanish. Tapos, everyday ako nakikipag-usap sa, nakikipagkaibigan ako. So, kailangan open ka sa mga tao dito sa conversation ng ano, para rin sa'yo, para sa ikagaganda ng buhay mo dito sa Spain. After one year na marunong na ako na mag-Catalan and Spanish, doon nila ako pinromote as a manager. Sobrang taas ng sales ko noon at saka sa customer service, kilala kasi tayo mga Filipino sa customer service, yung talagang may respeto, tsaka funny, nakakatawa, ganyan, palatawa, palangiti. So I think doon po ako ano nag-excel sa trabaho kasi medyo seryoso sila dito. Tapos pinatalsik ko na yung mga ano, ano <laughs> pinatalsik. Mga nang-away sa akin. So ayun, doon na doon ko na nakuha, nakuha yung parang mas respeto sa mga katrabaho ko. Kailangan matapang ka. Kailangan mo ipaglaban yung sarili mo. So kailangan mo talagang matuto ng language dito.
Pero kung gaano kabilis umikot ang buhay ko dito sa Spain, ganun din kabilis na puno ng hamon ang pagsasama namin ni Jaume.
May mga bagay na nangyayari minsan na hindi natin inaasahan na naghiwalay kami ni Chef Jaume. <laughs> Manong back two thousand fifteen. So three years kaming kasal noon bago kami maghiwalay. Marami kasing nangyari, like na, yung namatay yung father niya, tapos naman after nun yung lolo niya, eh siya yung favorite apo, favorite lolo niya yon. Tapos yung mother niya halos, ayun din, na, nagkaroon ng car accident. Yung car accident na, na yon, sobrang fatal niya talaga na halos kunin din yung mama niya. So parang ano, gumuho yung mundo ni Jaume, I think. Tapos yung trabaho pa na iniwan ng papa niya. So kailangan niya rin mag-adapt kasi kailangan niya matutunan lahat. Kailangan niyang matutunan gumawa ng cold cuts, ng mga cakes, ganyan-ganyan. Nagka-depression noon si Jaume. Kung mga twenty-five, gusto ko na maging mommy, ganyan. Or twenty-six, ganon. So si Jaume, I think parang na-pressure siguro din siya sa akin. Tsaka parang gusto niyang maging lalaki. Siya na lang kasi ang lalaki sa buong family. So parang gusto niyang tumayong lalaki sa ano, maging tatay, maging kapatid, ganyan. So parang naghalo-halo sa kanya. So sobrang ano, dami ng Pinagdaanan din ni, ni Chef Jaume noon. Tapos kailangan niya pa maging mabuting asawa sa akin. Tapos ayun po, nakipaghiwalay siya sa akin, naghiwalayan kami. Tapos ako naman, sabi ko, sige. Hindi ko na rin pinilit yung <laughs> sarili ko. Kasi ano, masakit, as in sobrang sakit. Iyak talaga ako ng iyak noon. Sabi niya, hindi na siya sigurado kung mahal ba niya ako. Ganun. Sakit, di ba? <laughs> Ang sakit kaya noon. Pero ako, hindi, hindi ako palahabol. So kapag narinig ko yung word na yun, parang bakit mo ipipilit ang sarili mo sa isang tao na hindi sigurado sa'yo? Sabi ko sa kanya, in two days, three days, aalis ako ng bahay.
Tumayo ako sa sarili kong mga paa at pinatunayang kaya ko mabuhay mag-isa. Hindi ako sumuko at patuloy na hinanap ang aking sarili at ang tunay na magpapasaya sa puso ko.
Marami na rin ako naging kaibigan, tapos na-promote din ako sa trabaho. So parang tumaas din yung salary ko. So parang wala akong rason para umuwi ng Pilipinas para magmukmok. Swerte ako na nagkaroon ako ng mga kaibigan noon na kahit hindi sila Filipino, talagang mahal na mahal nila ako. Yun po, hanggang sa after three months naramdaman ko, ay, kaya ko pala mag-isa.
Marami akong natutunan habang magkahiwalay kami ni Jaume.
Doon din sa moment na yun na nahiwalay kami, doon ko nahanap ang sarili ko. Promise. <laughs> Kapag sarili mo yung hinanap mo sa ibang bansa, parang matututunan mo yung self-acceptance, ay yung matututunan mong mahalin ang sarili mo. Kasi kapag mahal mo ang sarili mo, kaya mo lahat. So kung meron kang income, sarili mong income, kahit anong mangyari sa'yo, meron kang pagkukuhanan ng pera, tsaka basta mas magiging matapang ka na harapin kung ano man ang meron ka ngayon. So yun yung magandang nangyari sa akin, na natuto ako sa buhay ko na umasa sa sarili ko, hindi sa iba.
Pagkatapos ng ilang buwan, nagkaayos kami mag-asawa. Nagkapatawaran at muling nangako na patuloy na mamahalin at magiging matatag para sa isa't isa.
Yung relasyon namin ni Jaume ngayon, habang tumatagal, mas matibay. Feeling ko kaya siya bumalik din talaga agad-agad. Kasi nga parang nakikita niya na, na parang sabi niya, hindi na ako, hindi ko, hindi na ako makakita ng katulad mo. Ay! Sobrang proud ako sa sarili ko kasi sa buong Spain napili ako noon as a, to represent the Philippines sa International Women's Day. Tapos na-invite nila ako na maging speaker para sa mga events dito, international events. Basta mara- maraming talagang ano, marami akong na-receive na blessings and then andyan din yung mga brand collaborations. Yung kita ko ngayon, four digits na. Oh! <laughs> Sa euro. <laughs> Sa euro. Six digits sa ano, pesos.
Hindi katulad sa ibang bansa, walang fiancé visa sa bansang Spain. Pero kung engaged or may planong magpakasal sa isang Spanish citizen, narito ang mga maaaring gawin. Magpakasal sa Pilipinas bago mag-apply ng family visa. Sinasabing matagal ang approval at processing time ng pathway na ito, pero sigurado makakapasok ka na sa Espanya bilang isang legal resident.
Isang paraan din na mag-apply ng tourist visa at sa Spain na magpakasal sa inyong partner. Pero walang garantiya ang tagal ng processing time ng iyong permanent residency. Kaya naman mas mabuting kumonsulta sa mga eksperto o magtungo sa embassy para humingi ng payo para sa pinakamabuting hakbang na dapat gawin.